So ayan mga ka-chubs, ipapasyal ko kayo ngayon sa Victoria, Laguna. So di ba ang sarap pag nasa province, talagang nandun yung katahimikan, sariwa ang hangin. Nandito kami ngayon mga ka-chubs sa itlog ni Kuya. So sikat naman ito, yang napapalabas na rin to sa T V, kaya sinubukan lang namin, ano. Ipapasyal lang namin kayo mga ka-chubs, saglitang video lang ito, sinishare ko lang po sa inyo. So pagpasok natin dito mga ka-chubs, ito yung bilihan ng pasalubong. At saka dito kayo bibili ng itlog na maalat. So iba't ibang size, mamimili na lang kayo. Mura lang naman din, parang presyong palengke lang din. So ayan mga ka-chubs, dito naman sa ating papasukang ito, ay wala kayong puproblemahin sa inyong mapagpaparkingan. Talagang malawak ang kanilang parking area. So pag may sasakyan kayo, wala kayong poproblemahin. Ayan mga ka-chubs, papasok tayo din sa ating, ah, lugar ng pagkakainan. So kita nyo naman, ang lawak, diba? So ayan, ganyan. Yan yung mga parking area nila. So kita nyo, secure kayo, wala kayong iintindihin. Ito naman mga ka-chubs ang sample ng kanilang menu. So masarap, abot kaya ang presyo. Hmm, ano pa ba? Madali lang din naman. Madali lang iserve. Lalo na pag kaunti lang kayo, di ba? Siyempre, depende yun sa dami ng tao. Maiksi ang video lang ito mga ka-chubs ha. So ito yung sample ng aming in-order. So enjoy mga ka-chubs pag kayo pumunta diyan. Salamat!